Matatandaan na pumutok noong mga nakaraang buwan ang patungkol sa naging anak ni DIETHER Ocampo at KRISTINE Hermosa. Ito nga ay matapos na aminin ni Kristine sa publiko na totoong nagkaroon sila ng anak ng ex-husband nitong si DIETHER Ocampo. Ayon pa kay Kristine, si Kiel Hermosa nga daw ang naging anak ng mga ito at pinalabas lang daw ni Kristine na ampun niya ito dahil sa takot daw na hindi ito matanggap ni Oyo Boy sakali daw malaman nitong nagkaroon ito ng anak sa dating asawa. Naging maayos naman daw ang pag-uusap ni na Kristine at Diether na susuportahan pa din ng aktor ang anak nila kahit pahiwalay na ang mga ito. Noong unang mga taon nga daw ay naging maayos ang financial support ni Diether sa anak, subalit nang magkaroon na daw ito ng sariling pamilya ay naging madalang na daw ang pagbibigay nito ng financial support sa kanilang anak. Kaya naman daw ngayon ay napuno na si Kristine at tuluyan na daw nitong pinadakip sa kapulisan si Diether. Kung inaakala nga daw ni Diether na hindi tututuhanin ni Kristine ang kanyang banta ay nagkakamali daw ito dahil ibang usapan na daw pagtungkol sa anak nila ang pinag-uusapan. Nais daw ngayon ni Kristine na magbigay ng tamang sustento ang dating aktor sa kanilang anak. Lumalaki na din nga daw si Kiel at lumalaki na din ang kinakailangan para sa pag-aaral nito. Kung tutuusin nga daw ay hindi na daw dapat aabot pa sa desisyon na ipapadampot pa ni Kristine sa pulis si Diether kung sumunod lang daw ito sa napag-usapan nila patungkol sa kanilang anak. Sang-ayon naman daw si Oyo Boy sa naging desisyon ng kanyang asawang si Kristine dahil nakikita niya na nahihirapan din ito, lalo na daw sa mga gastusin sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Nais lang daw ni Kristine na mabigyan ng sapat na edukasyon ang kanilang anak ni Diether gaya ng ginagawang sustento ni Oyo Boy sa kanilang limang anak.